Been seeing each other.
Okay, thank you, Sue.
Sue Ramirez nagsalita na. May pasabog sa namamagitan sa kanila ni Dominic Roque. Nagbigay pahayag ang aktres na si Sue Ramirez patungkol sa mga chika patungkol sa di umano'y relasyon nito sa aktor na si Dominic Roque. Sa inilabas na TikTok video ng showbiz news reporter na si Rose Fabregas, makikitang hinahabol niya ang nagmamadaling dalaga para usisain ito sa tunay na namamagitan sa kanila ni Dominic. Pinaunlakan naman ni Sue ang showbiz reporter kahit nagmamadali ito papunta sa isang event. Nakangiti pa nga ang dalaga nang sagutin ang tanong sa kanya. Kahit halatang nagmamadali sa kanyang pupuntahang event, ay naging maiksi ngunit malaman ang naging sagot ng nakangiti pa rin si Sue Ramirez. Malalim na pahayag ng aktres.
Ano, ah, hindi na kami magpapaligoy-ligoy.
Ano po yun?
So, kumusta? Anong... Ay, kuya naman. So, sumusunod talaga kami.
Pasensya na po, pilay po.
Bigyan mo na kami. So, ano, ano, anong real score between you and Dom?
Oh.
Yun lang.
Basta I'm happy. We're enjoying each other's company. That's all I could say for now. Thank you po. We've been seeing each other.
Okay, thank you, Sue.
Kaya naman hindi maiwasan ng madlang people na kiligin at mag-expect na talagang magjowa na sina Sue at Dominic, lalo na at ilang beses ring naispatan ang dalawa na magkasama sa Siargao. Matatanda ang nag-viral ang video ng dalawa na kuha sa isang bar kung saan nahuli silang naghalikan. Marami rin ang nakakita sa dalawa na magkasama matapos bumalik ng Siargao si Dominic kung nasaan si Sue matapos ang panonood nito ng premiere night ng Hello Love Again ng kaibigang si Kathryn Bernardo. Samantala, ayon naman sa chika ni Ogie Diaz ay magjowa na raw ang dalawa base sa sinabi sa kanya ng kanyang reliable source. Narito naman ang samot-saring komento mula sa ating mga netizens. Dito ko na-appreciate si Sue. Walang palaboy. Straight to the point. Ganyan dapat ang sagot. Simple and precise. Tapos ang usapan. Bet ko yung honesty. No holding back kung sumagot. Slay. Ganyan dapat. Diretsong sagot. Hindi paligoy-ligoy kineme. Kilig ako. Domin Sue is real. Kaya super bet ko tong si Sue. Very true at prangka siya. Lalo na at alam niyang wala siyang ginagawang mali.